Patuloy ang paghahanda ng mga lokal na pamahalaan sa Hilagang Luzon sa posibleng epekto ng Bagyong Salome. Sa Mindanao naman na hindi apektado ng bagyo, bumaha sa iba't ibang bayan at lungsod dahil sa malakas na ulan. Darito ang unang balita.
Sa gitna ng rumaragasang baha sa Barangay Paruwayan sa Alamada, Cotabato, dalawang motorcycle rider ang halos tangay na ng tubig. Tinawid ng dalawang overflow bridge sa sitio Campo Uno pero nahirapan silang makadaan dahil sa lakas ng agos ng tubig. Maya-maya pa'y natumba ang motor ng isa sa kanila. Pinilit itong itayo ng lalaking rider pero pahirapan dahil sa pagragasa ng baha. Gamit ang lubid, tinulungan sila ng ilang residente at sundalo para makaahon. Umapaw naman ang isang sapa sa Koronadal City sa South Cotabato dahil sa matinding pag-ulan. Dahil dyan, bumaha sa ilang barangay sa lungsod. Pinasok pa ng tubig ang ilang bahay. Sa bayan ng Tantangan, isinara ang ilang bahagi ng kalsada dahil sa baha. May ilang lane na pinapayagang madaanan ng mga motorista pero mabagal ang daloy ng trapiko dahil sa tubig. Tumulong ang ilang kawani ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office at Traffic Section sa pagmamando ng trapiko. Halos ganyan din ang naranasan sa Tacurong Sultan Kudarat. Lampas gutter ang baha kaya mabagal ang takbo ng mga sasakyan. Hindi naman madaanan ang ilang kalsada sa Balabagan, Lanao del Sur dahil din sa baha. Ayon sa PAGASA, Intertropical Convergence Zone o I T C Z ang nagpaulan sa iba't ibang bahagi ng Mindanao. Sa Hilagang Luzon naman ay inaasahang tutumbukin ng Bagyong Salome, patuloy ang paghahanda ng mga lokal na pamahalaan. Sa Pagudpud, Ilocos Norte, nakaalerto na ang lokal na pamahalaan para sa epekto ng bagyo. Pinayuhan ng mga residenteng huwag munang pumunta sa dagat. Pinag-iingat din ang mga nakatira sa mga coastal area sa bayan ng Burgos. Nakahanda na roon ang mga rescue equipment sakaling kailanganin. Tiniyak naman ng Department of Social Welfare and Development na may nakahanda silang halos dalawang milyong kahon ng family food packs na ipamamahagi sa maapektuhan ng Bagyong Salome. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Handa raw isang dating kongresista sa Quezon City na isiwalat ang lahat ng nalalaman niya tungkol sa katiwalian sa flood control projects ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla. May ilang kontraktor din daw na handang ibalik ang nakuhang pera mula sa questionable projects kapalit ng mas magaan na kasong haharapin sa Sandiganbayan. May unang balita, si Salima Refran.
Handa na raw isiwalat ng isang dating kongresista ng Quezon City ang lahat ng nalalaman sa maanomalyang flood control projects. Yan ang pinaabot niya kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla.
Nakatanggap din ako ng tawag, isang kaibigan ko, uh, parang siyang go-between sa isang congressman from Quezon City who wants to tell all.
Inaantabayanan raw ni Remulla ang mga magiging hakbang ng ex-congressman. Pero nagpasabi na raw ito na marami siyang ilalahad.
Actually, all the two hundred four. Yung involvement niya sa lahat na nangyayari. Tsaka kung paano kalakaran, paano nangyayari lahat yan. Sasabihin niya.
Sir, magtuturo? Magtuturo din to ng iba?
Magtuturo. Magtuturo. Ano to? Hindi na siya incumbent.
Sa ulat ng Quezon City L G U, three hundred thirty-one ang mga flood control projects sa lungsod ng D P W H mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Pero dalawa lang daw sa mga ito ang inaprubahan ng lokal na pamahalaan.
Six months uh, ang security of tenure So ito lang ang hinabol namin.
Sabi pa ni Ombudsman Remulla, nag-a-apply raw ng panibagong set ng freeze orders ang Anti-Money Laundering Council.
They communicated to me that there are nine persons, some of them are formerly elected officials or elected officials, and some just uh, personalities na siniseek nila yung freeze order.
Kasama naman ng Office of the Ombudsman ang Philippine Competition Commission o P C C sa pagsilip sa isyu ng bid rigging. Isang bidder na palaging talo sa maanomalyang flood control projects ang iniimbestigahan na raw nila.
three percent of the project cost is given to the losing bidders. Yun yun, uh, yung may for the boys tawag nila, for the boys. So, hinahati-hati yan sa losing bidders, et cetera, et cetera. Meron pa ibang binibigyan. Ano na yan? Uh, uh, dating gawin na yan na nangyayari sa D P W H.
Nais rin ni Ombudsman Remulla na makausap ang Sandiganbayan para mailatag ang mga panuntunan para sa full restitution o buong pagbabalik ng ninakaw na pera mula sa gobyerno, kapalit ng plea bargain o pagpapababa ng kasong kakaharapin. May mga nagparamdam na raw kay Ombudsman Remulla ng mga contractors o yung mga kongresistang kasalukuyan o dating kontraktor.
May mga congressman daw na gusto lang nilang manahimik at uh, hindi na nila gagawin ulit, pagsosoli pa sila sa mga contracts na kung saan nag-contractor sila.
Samantala, inatasan na ng Ombudsman ang Department of Justice na ituloy ang pag-usig sa limang reklamo ng malversation, graft at perjury para sa limang ghost projects ng D P W H Bulacan First Engineering District. Ibig sabihin, D O J na ang magsasagawa ng preliminary investigation at magdadala nito sa korte. Ilan sa respondents dito, sina dating District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza, at kontratistang si Sally Santos. Ito ang Unang Balita sa Nima Refran para sa G M A Integrated News.
Sinapubliko na rin ni na Senate President Tito Sotto at House Speaker Faustino Dy ang kani-kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Sa S A L N ni Sotto, nakasaad na mahigit one hundred eighty-eight million pesos ang kanyang net worth as of June thirty, twenty twenty-five. Mahigit seventy-four million pesos na net worth naman ang nakasaad sa S A L N ni Dy. Muli ring binuo ni Dy ang S A L N Review and Compliance Committee ng Kamara na susuri sa mga panuntunan ng pagsasapubliko ng S A L N ng mga kongresista. Nagpakita na rin ang kanyang S A L N si Senator Robin Padilla, mahigit two hundred forty-four million pesos ang kanyang net worth as of December thirty-one, twenty twenty-four.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.